Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang possible nga daw po makatapat agad ng Boston Celtics ang Miami Heat sa first round ng Eastern Conference Playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Sa kabila nga mga katrops, ng maagang pagkakapasok ng Boston Celtics sa playoffs ay may ilang mga fans at N B A analyst pero naman nga ang patuloy na nagdududa sa kanilang kakayahan gayong parati nga sila ditong nag-struggle. May nagsabi pa nga dito na takot nga daw po ang Boston Celtics na makaharap sa playoffs ang Miami Heat dahil alam nga po nila kung gaano ito kalakas pagdating sa isang seven-game series. Bukod rin nga dyan ay naaalala pa rin naman nga ang Boston sa ginawa ng Heat last season ng i-upset nito ang number one team na Milwaukee Bucks sa first round kaya ayaw nga nila na matulad dito. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops, ay mukhang kahit anuman nga iwas ng Celtics ay possible pa rin nga nila ito na makatapat agad gayong sa ngayon nga ay nananatili pa rin nga na nasa play-in tournament ang Miami Heat sa pagiging ika seventh seed nito sa standings ng Eastern Conference. Yes, tama nga ang inyong narinig, makikipagsapalaran pa rin nga ang Miami Heat sa play-in tournament bago makapasok ang kanilang team sa playoffs bilang ikapito o ikawalong kupunan.
Kaya dahil nga dyan ay hindi nga talaga malabo na mangyari sa darating na playoffs ang pinakakinakatakutan ng Boston Celtics na makatapat agad ang koponan ng Miami Heat. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors.
Naging maganda na nga sana mga katrops, ang simula ng Los Angeles Lakers sa kanilang game matapos maging mainit ang shooting ni LeBron James na sinabayan rin naman ng pagkagat ng kanilang depensa sa perimeter nang tuluyan nilang mapigilan si Stephen Curry sa pagtatala ng puntos. Ngunit simula lamang nga ng masiko ni Trayce Jackson Davis si Anthony Davis sa mata nito ay bigla na lamang nang nag-iba ang ihip ng hangin sa kanilang laro. Yes, napilitan nga si Anthony Davis na umalis sa kanilang laban sa second quarter at hindi na bumalik pa sa kanilang laro bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang mata. Kaya nakapagtala lamang nga ito ng eight points at four rebounds sa loob ng twelve minutes niya na paglalaro. At simula nga niyan ay sobrang humina na nga ang depensa ng Lakers na sinamantala rin naman nga ng Golden State Warriors.
At bagamat man nga sinubukan ng Lakers na humabol sa kanilang laro sa pag-takeover ni LeBron James sa pagtatala niya ng forty points, eight rebounds at nine assists ay natalo pa rin nga sila sa score na one twenty-eight to one twenty-one laban sa Warriors na pinangunahan rin naman ni Stephen Curry na nagtala ng thirty-one points matapos mag-init ang kanyang shooting sa second half ng kanilang laro. Kaya dahil nga sa pagkatalong ito ng Los Angeles Lakers ay bumagsak na nga sa thirty-six wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika tenth seed sa standings ng Western Conference.
At sa pagtatapos nga ng kanilang laro ay ibinulgar nga ni Darvin Ham na namaga nga daw po ng sobra ang mata ni Anthony Davis na siyang rason bakit hindi siya makakita ng maayos. Sinubukan rin naman nga itong gamutin ngunit hindi rin naman nga ito kakayanin pa sa oras kaya nakapagdesisyon ang kanilang team na hindi na lamang ito paglaruin upang sa ganon ay maobserbahan nila ito ng kanilang koponan. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.